Evening po, Kuya Vlog.
Okay, gagawa natin ng vlog itong service ng Mindoro Provincial Council na pinangungunahan ni Utol Mox Legaspi, si Brad Mokong, si Utol Herbert John Legaspi. So basahin muna natin yung kanyang post. Scouts Royal Brotherhood International Service Fraternity and Sorority Incorporated, Mindoro Provincial Council in Service. Tapos yung kanilang team, help others without any reason and give without the expectation of receiving anything in. So, ibig sabihin nga, tumulong ka ng walang tinitignang dahilan, walang tinitignang rason, walang tinitignang balik. Wala kang hinahangad na magiging balik sa'yo. Kundi yun lang makatulong, makapagpasaya, makapagbigay ng ngiti. So thank you BJMP. So Bureau of Jail Management po yan sa Naujan. Yan. Tapos headed by Warden Rowena Olivar and personnel Brad Gerald Briones, Brad Aristotle Miraflor, Ma'am Quen Esquel Regencia Hernandez. Okay, so thank you SRB State of Kuwait, headed by President SRB President Jason Saraba Zamora. Ayan, si Brad Joff Osuna. Ayan, thank you po sa inyo mga kapatid at sa mga member natin dyan sa SRB State of Kuwait. Thank you SRB MPC Vice President Internal John Vincent Paredes and External Vice President Darwin Cleofe Olotnab or Bantolo. Siguro Bantolo yan. Mas tunog apelyido yung Bantolo kaysa Olotnab. Eh. SRB MPC Advisors po. Ito ha. Brad Roy Nieva, Roy Esteban, Eagle Brio, at Sislin Maramot. So ayan po. Ang mga advisors, apat sila. Tapos ang mga officers naman po at members na kasama dito sa service, Laps Teodoro, Sis Jocelyn, Sis Joanna, Brad Mark Sitchon, Kapitan Christian Mark Ray, Brad Dinyon, Brad Desagun, Brad Inaanak Jack Maniebo. Tapos thank you Apo Brads Toto Gabayno, Francis Manalo Bagsik, Darwin Lisel Gonzales.
Tas thank you, Ormin First PMFC HQ, Brad Bernie Ortega the second, Ma'am Alea Rodelas. And finally, thank you, hashtag RVI Cares Interfraternal 2023, Konsehal Willie Maranan, Konsehal Faye Aguila Del Mundo. Thank you, acoustic singer and drummer Pareng Hughes, Pareng Eli Ureta. Thank you till our next service. So, ayun po ang ating introduction. So, ito pong serbisyo na ito ay para sa mga persons or people deprived of liberty. Sa mga nakakulong po sila. Dinalaw po sila ng ating kapatiran. Nagdala po sila ng mga pagkain at merong live band para sa entertainment. And then yung mga ating kapulisan, mapa-member man ng SRB, APO, or hindi, ay sila po ay nagbigay ng saya, ng entertainment. May sayawan, may palaro. So, yun po ang ginawa nilang serbisyo. Sa pagkain po ay merong mga lechon, Shanghai, pansit, kanin. So napakasarap po, di ba? Sasabihin natin na ang service na ito ay talagang ginastosan ng malaking halaga. Biro niya, isang lechon pa lang, magkano na. Di ba? Tapos syempre, meron pa yung mga palaro na may mga premyo rin na pera. Syempre, mga nasa loob po yan, mga walang trabaho po yan, walang pinagkakakitaan yan. So, kahit papano, abutan ng ating presidente or ng mga kapatid natin yan na pinagsama-sama ng mga maliit na halaga hanggang sa lumaki. And then, ayun, mabibigyan nila ng pera kahit papaano yung mga nasa loob. Isa nga sa kwento sa akin ni Presmox eh, yung isang matanda na dun siya na-focus dun sa isang matanda na 74 years old na nakulong. Inabutan niya ng pera. Pero wag na natin ikwento kung ano yung istorya kung bakit siya nakulong. Basta po, hindi po lahat ng nakukulong may kasalanan. At hindi rin po lahat ng nakukulong ay guilty.
Hindi rin naman po lahat ng nasa labas ay walang kasalanan. So, kung meron man po mga nakakulong, tayo po ay maawa sa kanila. Huwag po natin silang i-discriminate dahil sila po ay kagaya rin natin, lahat po tayo makasalanan.
Okay, so atin pong tignan itong serbisyo
Na ginagawa natin sa Naujan, led by Mindoro Provincial Council ng SRB at mga Alpha Phi Omega ng Mindoro at ang ating mga kapulisan at iba pang mga, may mga ibang organisasyon din siguro silang kasama kagaya kanina sa ating pagbati. So ito, Thanksgiving Party 2023. So ito po yung sa pagtatapos. Tapos ayan, may lechon, Shanghai at pansit. Na terno-terno po yan, di ba? So yun yung pagkain, tas kanin. Di ba? Tas ayan po yung live band. Ayan, yung mga pagkain na marami. So hindi na natin siya i-in order. Bali, habang umaandar po yung picture, tayo yung nagbibideo. So napakaganda po. Ayan, yung tarpaulin, Mindoro Provincial Council in Service. Tapos yung live band, ayan po. Apat po sila. Tapos ayan yung stage. Tapos ayan, nagsasalita si Brad Mox. Nagbibigay po siya ng mga ilang speech, mga ilang mga words of wisdom, words of encouragement, words of advice. Ayan po, tas may kasama po siyang police. Tas ito yung nagsasayawan po yung mga police at mga babaeng na nakakulong po. Tapos ito po yung ating mga kapatid na nagbibigay ng pagkain. Nire-ready po nila yung mga packed food. Tapos ayan, yung banda, nagigitara. Ayan po. So ayan, ano, napakaganda ng kanilang ginawa. Sa totoo lang po, mga kapatid, alam nyo, maraming beses kaming gumawa ng ganito na nakasama ko. At isa rin ako sa organizer. Sa totoo po, nakaka-touch po, very touching para sa akin yung ganitong service. Alam niyo po, may mga ka-chapter ako na nakakulong. Siyempre, sa akin may extra yon na may dala akong extra din, binigay ko sa kanila. Kasi matagal <laughs> bago kami magkikita muli eh. Tsaka nakilala ko sila, mga ka-chapter ko. Sabi ko, nako, kailangan unahin ko to. Although lahat ng brad tinulungan natin, pero syempre may extra lang ako para sa ka-chapter ko.
sa Alpha Epsilon. At saka alam nyo, nakakaiyak yung part na yung maghihiwa-hiwalay na, yung tapos na yung service. Nakakaiyak po yun. <clears throat> Yung babalik na sila kasi lumilingon sila sa amin eh. Nililingon ko sila, nililingon namin sila. Sila po nakatingin sa amin, kumakaway pa rin. Tapos binibilang na sila. Siyempre parang gusto pa nila na mas mahaba pa sana yung oras na ating maibigay sa kanila. Pero ayun nga po, ang oras ay limitado. Mga 4 na oras lang hanggang 5. Minsan 3. Dahil nga siyempre minsan yung mga papeles, ang hirap lakarin yan. Hindi basta-basta sa yung pag-process ng mga papeles niyan. Eh. Minsan yung mismong araw na yan, kulang pa yung papeles na ano eh. Pag nandun ka na sa lugar, may mga hihingin pa na hindi nabanggit sa'yo nung ano eh. Nung oras na inaayos mo eh, nung before the service eh. Pagdating ng araw ng service, may hihingin pa pala. Ayun, tatakbo na naman sa munisipyo. Yan, minsan tumatagal sa ganun. Pero pag once na nakapasok na, ayan na. Ang sarap na. Alam nyo, sobrang nakakalungkot. Ano sila? Mararamdaman mo yung kawalan ng kalayaan sa kanila. Pero syempre, pag nakagawa ka ng kasalanan, dapat talagang pagdusahan. Ganun yan, di ba? So, nasa na tayo? Ayan, mga palaro. Ayan, tinakpan na po yung, ano, yung mga mukha kasi bawal po eh. Naka-blurred o kaya may takip. Tapos yan na, sa group picture, ayan, nagdadasal sila, nananalangin, ayan, yung palaro. So, tapos yung sa huli, ayan, yung group picture. Yan po, sila. Yung sama-sama po, yung mga nagserbisyo nating mga kapatid. Binabati ko po kayo dyan, Brad Mox at mga SRB ng Mindoro, mga Alpha Phi Omega, at kung sino man po yung mga sumama, yung mga nag-ambag na ating mga nasa politics ng mga kapatid dyan, mga kapitan, kagawad, yung ating mga officers ng Mindoro Provincial Council. Napakaganda po. Alam ko marami pa kayong parating na service at napakahusay ng inyong liderato. Ang lalaki ng service na ginagawa nyo, ang gaganda. At saka ang dami, sunod-sunod. Prayers na lang na palagi kayong gabayan ng nasa itaas. At lagi po kayong mananalangin, mga kapatid. Lagi po kayong hihingi ng gabay.
Sa itaas. Siya po ang may hawak ng lahat. Siya ang magbibigay sa atin ng lahat. At ang ating leadership po sa SRB Inc., atin pong respetuhin, atin pong pasalamatan sila Kuya Indian, sila Pres Edimar, Sis Jomel, Sis Gemma, Brad Jess, Sis Kiray, lahat po. Pasalamatan po natin sila at nandyan sila palagi. Yung ating mga supporter sa ibang bansa, mga SRB Inc., atin po silang laging pasalamatan. Lagi tayo magtutulungan, magmahalan. Isama na natin yung mga nasa kabila. Kung gusto nila, isama natin sila. Kung ayaw nila, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-arangkada. Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbiyahe sa nais nating puntahan. Balang araw, yung pagkakaisa na gusto natin lahat, may tsansa. May tsansa yan. Pero sa ngayon, huwag nating ipilit kasi matagal nang usapin yan at tagal na <laughs> namin yung pinaglaban. Pero na tingnan natin, di ba? Hindi tayo negative. Huwag tayong magiging negative. Pero kailangan tuloy-tuloy ang ating andar. Bilang mga SRB Inc., yan ang natutunan natin na kay Brad Indian. At magbasa tayo lagi, mga kapatid, ng mga libro kung paano tayo matututo. Alam nyo, ang SRB, hindi yan hihinto. At hindi yan natatapos. Pagka ikay naging SRB na, tuloy-tuloy na proseso yan hanggang ngayon. Mula nung tayo maging ganap na miyembro hanggang sa ngayon, sa ating mga ginagalaw at mga kinikilos. So ayan po, ito po ang inyong Brad Vlog ng Alpha Epsilon, Pandacan, Manila, nagpapaalam. Congrats Mindoro, congrats Brad Mox.
Maraming salamat po, Kuya Vlog! The best ka!